Yan, magandang umaga mga farmers. Oh, grabe mga farmers, ha, palaging umulan dito sa amin mga farmers. Pero sa araw nito mga farmers, ah, hindi tayo makaakyat sa bukid mga farmers dahil sa panay ang ulan dito sa amin mga farmers. Hindi tayo makapunta ng laot mga farmers dahil sa ulan. So <laughs> siguro mga farmers, mamayang tanghali wala tayong ulam mga farmers. Ah, diskarte mamaya mga farmers. O ah, gulay tayo ng <laughs> malunggay lang siguro. Gabi, malunggay, ah, gabi, malunggay, laman ng gabi, saka malunggay, gataan mga farmers. Ah, may kasama na tuyo mga farmers o dry fish mga farmers para mal lalasa naman yung ating law-oy mga farmers. Pero may gata na hindi gaano karami ang gata mga farmers. So yun ang ginataan sa Bisaya mga farmers. Ah, para sa amin masarap yan, para sa amin. Ewan ko lang doon sa iba kung uh, okay ba sa kanila yung uh, tawag sa amin lapsaw na gata mga farmers, o yung kunting gata lang mga farmers. Ang tama lang mapakulay doon sa ating sauce ng ating uh, law-oy mga farmers na gulay. Ayun. So abangan mamaya mga farmers, uh, <laughs> ipakita ko sa inyo yung kuan, yung uh, gugulayin natin mamaya. Okay, para may ulam tayo tanghalian mga farmers. Uh, diskarte na lang kasi wala tayong ulam mamaya. Hindi tayo nakapunta ng laot, hindi din tayo makapunta ng bukid dahil sa ulan. So diskarte mga farmers. Okay.
Eternity later.
Yan mga farmers, ang ating bula na panghalo sa ating gulay na gabi mga farmers. Yan ang gulay pinalambot natin. Gabi na pula mga farmers. Uh, nagkamali sa pagbili ng ating marketing officer mga farmers. Pero kinalang, yan ang panghalo natin dyan ngayon. Ginataan law-oy, ginataan mayamang mga farmers. Pag malambot na mga farmers, yan ang ating uh, mga rekado mga farmers. Mayroon tayong luy, ah, espada at sa espada mga farmers. Mayroon tayong lemongrass, ah, lemongrass at o tanglad sa amin mga farmers. Mayroon tayong sibuyas Bombay at saka sibuyas dahon mga farmers. Pang final mga farmers, gata na hindi gaano marami. Okay, yan ang malunggay natin.
Ayan, lagyan natin ng sabaw, pinakuloang gabi mga farmers, yung panghalo natin para lalambot at kasabay na lahat yan yung mga uh, lasa niya nandyan. Pagkatapos mga farmers, ipasok natin yan dito. Na. Yan. Pasok natin. Si paluto na yan. Okay. Ilagay natin ng tanglad or lemongrass mga kabundok. Sabay na ito. At ito. Ito na panghuli ito mga farmers. Alam niyo kung bakit ihuli ko, sa huli ko yan ilagay. Kasi para manamis-tamis mga farmers ang kanyang sauce or sabaw. Ayan. Okay. Pakuluin siya. Pagkatapos tikman kung masarap pa ang ating ginataang gabi at saka malunggay mga farmers. Pero mas masarap ang gabing puti gataan kaysa gabing pula. So wala tayong ibang nakita, hindi tayo nakapag-akyat ng bukid dahil sobrang ulan. Bumili na lang tayo ng gabing puti mga kabundok. Ayan. Ayan, lagay ko ng, lagyan muna natin ng asin mga ka-farmers para may lasa-lasa na. Lasa tayo. Kunti. Ayan. Tapos ilagay na natin ang malunggay sabay ang dahon ng sibuyas mga farmers. Ayan, lagay na natin. Ayan, last ang ating luya mga kabundok. Ayan, lagyan na ng gata. Ayan, pwede na mga farmers. Talap-talap na. Mukbang na, mukbang.
Ang sabon.